What's up guys? Oh, halika, halika dito. Halika dito. Ito yung kasama ko na. Hindi nila alam kasi. Ay, alam nila kasi may, may mga nakapanood yun sa market market. Alam na nila kung paano ako napalakas. Bilis, bilis, bilis. Secret lang yun ah. Secret lang ah. Bilis, bilis, bilis. Magpaalala ko!
Ayoko eh. Kalala na, kalala nila ako.
Ay, secret na nga pala dati, no?
Sikat to. five hundred lang yun. Lakas po.
Ay, wala, wala tayo magawa.
Ah!
Ang pagtanong na dapat. Sa mundong puno ng health opinions, trust only what is is recommended by doctors.
Bilis, bilis, bilis. Natatanggal lagi. Dito na lang natin tayo. Dito na lang natin. Buti na lang, no? Di tayo nahuhuli ng ibang fans na walang alam. Yan, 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 yan. So, hindi kasi alam ng iba. Yung iba kasi, napanood na yun sa market-market kung dami napanood din.
Oh.
Tapos, ano, yung iba, nakita nila kung paano ko ginanda ng iba. So, kung sino lang yung nakapanood ng market-market ko, yun lang talaga yung ano, maka, nakakaalam mo anong sekreto ko.
Nakakalam.
Tsaka ikaw, syempre, ikaw na nakakita eh. Dahil wala tayong magawa.
Suspended in the air, I hear myself breathing, hanging by a thread.
Ay!
Nyo rin.
My heart is barely beating.
Ah, laki mo na. Laki mo na. Laki mo na.
I haven't fallen yet, but I feel it coming.
Wow! Walang angin. Wala, tingnan mo.
Ah!
Maliit ko lang.
What it to ask if you break it to me, gently that I'm waking
Maliit lang po ako. Maliit. Lumaki po lang ako. Eh, malaki oh.
Su!
this without you beside
Ay, ano? Su!
and who I hold on to today.
Umupo ka rin, bata.
Tomorrow will just be a memory, and then I will look back at all of
Joke lang, joke lang, joke lang. Ganyan, no?
Madulas ko dyan.
this
Su!
and wonder why I stayed here just
Aray ko! Sakit!
Ah.
to watch you disappear. So I breathe and let it go.
Boso ko! Ah!
Breathe and let
Ah! Ah!
Ano yung P F P ko?
Ah! Uh! Saan?
before it's too late.
P F P Police, taga-banda kanina. S one.
I'll take a step away.
P N P.
I know
Alam ba ibig sabihin ng P N P? Sigaw mo, sigaw mo.
rushing back to you
Basta.
Ibig sabihin nun, Philippine National Police. Tama! Tama.
Ay, ano la, ano lahat ng ano ng P N na
Well, dito, dito, dito. Alam mo ba kung lagi, bakit malas ka minsan?
bakit?
Masasabi ko na siya. Ganyan talaga yung buhay. Minsan complicated. Madalas komplikado. It's not. <laughs> Parang wala kang naalala.
Ito, ayan, ito yung makeup.
Why? Sinabi mo na naman sa iba. Hindi pa nga nila napapanood yung nasa alam market market kami. Yung huli dapat natin.
Ay, wala na.
So guys, kasi kaya kami nagbibideo, si ate lang nandito, tsaka kami, kami tatlo lang. Kami tatlo lang nandito. So hindi siya mahihiya pag magbablog kami, kami ng tatlo. Pero pag kasama yung iba kong family.
At sa, kasama natin sila Liro.
Ay oo, syempre. Kaso may mahiyain si Lilo. Mas maganda.
Ayoko rin kasama si Gams.
Bakit? Bakit naman? Uh, guys, pag na-reach natin yung two hundred, ay, hindi two hundred, three hundred subscribers.
Hindi, four hundred din ako, guys.
Meron kasi, meron kasi, may, ay ano guys, ipa one thousand yun na ha. <laughs> Hindi na yan. Pero guys, meron kasi ako dito ano, pa, Pokemon, po, po, Pokemon card.
<laughs>
<laughs> Pokemon card. Ito, ito.
Pokemon o Pokemon? Ay, may charger ba? Ayun po, guys.
So guys, ito. Wait lang, wait lang! Guys, papakita natin sa kanila sabay-sabay.
Aray ko, asan? Saan mo ito nakuha? Ay, nakuha.
Binigay lang sa kanya ni ano, wag ni John Mark.
Yan o.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Bigay niya rin ako dati eh. Binigay, yung kinuha ko yung face ni Mama.
Baka binenta niya. Ay, joke lang. Kasi nainggit eh. Wala siyang pambenta eh. Binenta niya siguro yan.
Ayan, wala yata siyang pera nun. Kaya binenta niya kay Yuan.
Ay, binenta, wow. Grabe ka naman. Hindi nga ako bumibili niya ito eh. Binigay, binibigyan lang talaga ako kasi I'm a good guy. Joke lang.
Slap po. Kaya nga pala guys, ito yung tatlong ano, tatlong magkakatinis. Okay.
Kaya, sana. So, yun. Maganda sana yung stats.
Hmm.
Sayang yun, V-Max rin. Ito yun. Eh, hindi. V-Max lang. Ito, V-Max sana yan. Oh, V-Max sana.
Ayoko na.
한 달 전에 도장 찍었어요.
Guys, ito yun, oh. Nahihirapan ako mag ano.
전 기준이의 첫 번째 이혼
Oo, oh, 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 na lang.
Marunong ako niya.
Oh, ayun, oh. Ito guys yung ano. Pokemon. <laughs> Tignan nyo, six minutes na, hindi pa ako tapos.
Guys, meron nga pala siyang dancer.
Ay! Ay!
Hugis ng
<laughs>
pananabik ang namumulaklak sa panimula ng isang panahon kung saan nais kong umalis.
Hindi ako nagawa alas eh. Ay! Ah! Ah!
Hindi ko mapikulit
Ay, sorry, sorry, guys.
lahat ng pangako at muni-muni ng
One, wheel!
Ay,
ating pagsama noong malamig ang gabi.
Yung na, yung na.
talo po siya, guys. Mahina po siya. Mahina. Too small.
Mahina daw, guys. Guys, mahina daw ako.
Ako
Wait lang kasi, papakita lang ay. Wait, ano na kasi dito?
Ganun ka.
sinugal para dito.
Sakit.
Di ko na kaya
<laughs> Lahat kinuha ko. Oy, oy, oy. Ayun na, ayun na. What? What?
ang
Isang galaw ba ng daliri? Ay.
sa iyong
Oy, oy. Na.
Kung kang biyaya.
Ito, di namin pwede mapabigay.
Oh. Huwag muna raw.
Di ko po na papamigay kasi,
Sabihin na halika na
kasi, ano to, wala kaming pag, ay ano, <laughs> walang magbibigay sa inyo. Kasi wala kaming, ano, hindi pa naman kami.
di na
So, sorry dito sa pinakauna. Palibig na natin.
Na ano?
Na maliit na lang.
Ako'y napadpad.
Ha?
Hiling na ngayon kung saan
Ito? Gamit natin?
Oh.
nalilimutan.
Uy, na ano, napakita ko na yan sa iba. Gaya, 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 ulitin natin. Parang hindi naman ma-miss out ng iba. Yung kay Tommy Innit na yung ano, yung jump in the Cadillac. Pinost ko. Sabi ko, everyone, do you remember this? Tommy Innit. Jump in Cadillac. Goes Ha?
Saan? Saan mo Picture mo picture na.
Sira ulo! So guys, may plano siyang masama. Huwag niya pong gagayahin yun.
Huwag niyo po gagawin.
Ano siya?
Disclaimer.
Magnanakaw daw siya. Joke, joke lang, joke lang. <laughs> Disclaimer, huwag niyong gagayahin ha. Disclaimer. Ano, tapusin na ba natin?
Tuloy na natin.
Bye-bye. Pero bago yan, para sa mga naka-miss out, na, para sa naka-miss out, kung ayaw nyo magpanood din yung aking, ano, market market video, no? Mm, papakita ko na kung ano talaga yung gamit ko.
<laughs> Kaya talaga yun.
Ano?
Oh my God!
Singko! Subscribe!
Subscribe!